Chinese nga pala ako.
Amoy chamoy na din.
Bilisan mo. Tapos mo naman to, parang init na init na yung gilid ulo ko ah. Hoy, pinagtitripan niyo ako! Tama, siya na yung may ayaw, siya pa taga-bili. Ikaw, gusto mo, ayaw mo din?
Gusto ko yung chicharon te. Bili ka chicharon.
Kayo ah.
Wala, nagkakalokohan lang kami dito. Uy, pares ba tayo naka-black?
Oo nga eh.
Mm.
Ginagaya-gaya ka. Oh, tsaka to.
Uy, ma, may bumibili. Ay, may bumibili ako na.
Oh, ito lang.
Magbenta ka muna.
Uy, grabe. Ang dami ko na ilagay.
Wait.
Uy, mahal to!
Hello.
Tikman mo, ma. Ang dami ko na deep fried lang. Baka, alam ko nga, gusto mo dito.
Masarap nga. eh.
Naku eh, kinakapya mo lang yan.
Tapos ma, meron din ako, hindi ko nadala. Meron din ako red kiamo, yung powder. Ay, sorry, naasim. Sige, kuha mo muna to!
Okay.
Sige na!
Masarap.
Wait lang.
Natikman mo na ba, Brigida?
Nakatingin tuloy si Marsha.
Di ba? Ang sarap.
Oh, dumating si panganay, dumating si bunso ate.
Kontian mo kasi yung kanina kasi ate madami pa konti ata.
Nagkagulo na naman ang pamilya. Ayun si pangalawa.
Ay, Grace, ito lang.
Ay ate, may pinapatikim na naman si Joy.
Ito lang, ito lang. Walang sauce.
Ate, tumigil ka na! Maawa ka!
Hindi, ito lang. Walang, walang chamoy. Ito lang.
Hindi, patry mo to. Ang daya mo ah.
Ah, sige, ah, sige. Ito daw muna. Anti lang, anti lang.
Ang cute niyo.
Masarap daw yan. Masarap daw yan. Masarap daw yan.
Wala na akong tiwala sa sarap mo.
Uy, dali ako.
Hindi na. ah. Oh. Oh.
Ginawa niya, sabi niya sa akin, masarap, masarap.
Oh, sarap, di ba?
Pag konti lang, ata.
Oh.
Masarap naman talaga.
Ang sarap.
Oh, pinya na lang kasi nilunok ko na yan.
Oh, ito lang. Walang maasim. Ikaw, Grace, natinikman mo to.
Ano ba yan? Ah, Sige ako nga. Patikim ako niyan. Patikim ako niyan, nak.
Challenge! Yung tsura ni si Gia.
Ano ba talaga yan? Ate, parang hindi ka nakakatuwa. Hindi kayo masaya? Nagkala ko pala mag-enjoy kayo dito.
Kanina masakit puson ko, parang pati tiyan ko masakit na.
Wala naman lasa yun ah.
Hindi nga, ito kasi yung malasa talaga.
Ano?
Ito yung chamoy.
Oo nga, walang lasa yan oh.
Hindi ganong malasa.
Ano ba talaga? Saan ba talaga yun?
Ah, tikman mo man ng walang halo. Ito lang.
Hmm, sige.
Ito, ito yung maasim.
Dami. Eh. Ubusin mo yan ha, sasawsaw mo dito.
Diba? Ito yung maasim.
Hmm, mas masarap. Ah, yung powder at saka yan yung hinalo mo.
Oo, yun yung magkahalo.
Ito yung masarap.
Si Marsha, si
Mas gusto mo to?
Wala naman lasa ito pagka hindi sinama dyan ah.
Marsha.
Hindi masyado, pero meron to yung alat saka medyo anghang lang. Onting-onti lang.
Ay, ganun. So, yung maasim, yung pinya.
Hindi, ito! Ito ang maasim. Gusto mo tikman ito lang?
Hindi, ito, ito kasi, di ba nilagyan mo lang ng ganito. Oh, edi yan yung maasim.
ah, oo. May onting asim dito kasi may lime.
Bumalik ka pala eh.
Bastos yung bunga.
Buksan niyo to, buksan niyo.
Mm, chicharon na. Pero, hindi, may requirement.
Mailagay ito sa sinigang.
May requirement ha, magsasawsaw dito.
Nakwag!
Kasi anak ko. Eto na, joke lang naman eh.
Ito na yung sa'yo, Jules. Juice sa'yo, love.
Hoy, yung anak ko, teka lang, walang nagbabantay.
Hindi nakikita, hindi nakikita ko lang kasi gumagano yung mata ko. Ito.
Mahuhuli ng tatay na ano, hindi binabantay.
Oo, nasa video pa naman kayo.
Ang harap. Ma, sarap.
Mahuhuling hindi nagbabantay ng anak.
Hindi may requirement.
Ay!
May requirement.
Ayoko na pala niyan.
Ay! Uy, nalaglag!
Na-require.
Hala, mga mangyan.
Mangyan ka pala eh.
Ako hindi mangyan, masarap eh.
Bakit taga ano kami?
Mga mangyan.
Taga video.
<laughs>
Ngayon malalaman nila, mga
Ano, kasalanan na pag ito lang kinain ko?
Oh, pag yan bawal. Pagka ganito pwede.
Bawal. Kaya kayo bilat na ba yung amoy na yan? Amoy ni Ate Joy.
Bastos ka. Hoy!
Ate, hindi na kita talaga maintindihan.
Ate, tama na, te!
Tigilan mo na kami!
Magmakaawa ka muna.
Maawa kayo sa tiyan ko! Wala nang
Mm.
Hoy, paano ko ba malalasahan yung sinigang?
pinapakain mo.
Hindi ko pa natitikman kung ano pinapakain
Te,
Maasim nga agad.
sa akin. Maasim.
masarap yan sa mga candy ni mama, di ba?
Ay, oo, oo. Kuha kayo mango cubes. Dali.
Alam ko para doon yan, te, hindi para sa chicharon. Para doon na lang kumuha ko.
Ay, oh, sige, kuha ka ng mango cubes. Ang gusto ko pala ito yung mango cubes.
Asiman mo yung sinigang.
Hoy, hindi ko na malasahan yung sinigang.
Meron ba? Uy, nak, yung anak ko.
Paano ba ako magtitimpla?
Ayan, naglalaro. Eh, ba't kakain ng kain? Nagluluto ka pala.
Wala na, hindi ko na matimpla yung sinigang.
Kaya mo yan, ma. Kasi si Papa. Pa, huwag kang tumakas! Di pa tayo tapos!
Oh, natae.
Hindi siya makahawak sa apo niya eh.
Hindi ko kasi alam kung saan, pero yan.
Bawal ka dito ah.
Uy, maasim na pero kinalaman nito dyan.
Hindi, yung mangga. Walang mango cubes.
Wala.
Yung, um,
Pero ito nakikita ko ginagamit nila yun, ah.
Ginagamit din nila yan.
Oo.
Tikman natin. Ah.
Ano ba yan?
O, nak, hindi ah, hindi ah, hindi.
Ay, hindi. Pang matanda lang.
Mm, pang matanda lang to.
Ay, hindi. Hindi pwede.
Hoy, Mia!
Uy, ubusin ko lang tong chicharon ko.
Masarap.
Bumili ka.
Tapos magtitimpla na ako ng sinigang.
Ano ba yung chamoy dyan? Ito, asa. Ayan, tapos ayun.
Ang masarap.
Chicken.
Ano?
Chicken lang, please.
Nakakatawa ka kasi.
Mama, chicken lang.
Patikim. Parang...
Hindi, parang okay lang.
Masarap siya.
La.
Hindi yung ito.
Hindi, ito, isa lang.
Hindi.
One lang.
Ayun, isa lang daw.
One lang.
Thanks. Patry mo nito.
Kay Mia. Si Mia.
Para tumigil.
Mia, try mo yun.
Yan si Mia. Hindi ito. Kumain na siya ng matamis eh.
May sausawan, love!
Hoy, yung anak ko naman.
Ayan pa, eh, mas mangyan pa yan sa lahat.
Ayan, oh. Oh, tumayo na nga eh.
Tikim lang.
Ano ba yan? May kinakain ka?
Ma, bawa mo na may ganito.
Kutsara.
Bawal yan siya.
Ay, oo, mas masarap dito.
Di ba?
Masarap sin para doon talaga yan.
Mm.
Niloloko tayo ni ate.
Actually, hindi naman talaga.
Ikaw, tig ikaw, tigil-tigil mo yung pagkagawa mo ng koro ah. Sabi yung ginagawa mo ano eh.
Ayaw.
Guinea pig. Hindi naman talaga siya panchicharo.
Ayaw.
Nasarapan lang
Lalong,
Parang dito
kami.
lalong umasim.
talaga siya.
Siyempre, pampaasim natin.
Ay, hindi po ito madami na nilagay ko.
Sarap.
Papa, magbantay ka dyan. Kumakain kami. Pagkain lang talaga pinunta namin dito.
Sarap nga eh.
Mm, masarap ito.
Ang sarap kaya.
Huwag mo na lang pinakita tapos na.
Guys, bu...
Si Enzo pag kumakain niya, mmm, ang sarap. Gumaganyan pa.
Te, buhusan mo to.
Ano kaya?
Buhusan mo to.
Ma!
Kasi ano talaga natin?
Huwag mo naman videoan yung paa ko, ma. Kasama yan.
Kasi, kasi yung, kasi yung paa mo yung maganda.
Ma! Buhusan to, no?
Ay,
Pwede.
Gaga, dami niyan, uy.
tinawanan ka ni Mia, oh. Tinawanan ka ni Mia. Sabi ko, paa mo yung maganda.
Uy!
Salamat ka, bunso ka. Ito hindi nakaligtas, bunso.
Yung ate, di nakaligtas, nakalimot ko.
Ikaw, bunso.
Wala ka Pasalamat ka talaga.
Siya, wala siyang kakalimutan, wala siya kasama eh.
Pasalamat ka talaga, bata ka.
Ay, ako yung, ako yung sinundan mo eh. Baka ako makalmot eh.
Ay, hindi mo ba kasi naalala pero nakurot na kita. Eh!
Di mo din naalala, muntik kita ihulog.
Oh, hindi mo alam.
Di mo alam yun.
Nako, mayro, mayroong mahuhuli dito ng ano, bantay bata.
Oh. No!
Naging hati
Ah, ako na, ako na.
Ah, tama na ha.
Ay, sino na magtitimpla ng sinigang na niluto?
Isa lang.
Ah, Papa, di magalang kumain na ito eh.
Nakita ko.
Ang asim, ah, Niyan, lagyan mo nga ito tubig. Ang asim-asim na ng bibig ko.
Ayoko nga.
Nakita ko.
Sasabi Ano ma?
Mia, kuha ka tissue, love.
Ano ma? Kala ko ba nangingi ka na ng tubig?
Sige na. Dapat sinabay
Oo nga.
Ay, alam nyo, alam nyo, alam nyo, na pumunta na ako dito, ang ingay nyo.
mo na yung tissue, love. love tissue.
Oy, mama, 7.15, wala nang mag-iingay.
Bakit ah, meron?
Grand finals.
May ano.
Ang ano? Gaboy?
Ng ano?
Ay, sa grand final, syempre kakanta ko eh.
Oo nga.
Gaga!
Hoy! Bawal yon!
Ay, grand finals ng ano?
Ay, wala na. Violation.
Violent.
I nominate.
Violent din pala eh.
Violent reaction.
Sa bahay na.
Ano, yung grand finals ng Pilipinas Got Talent.
Sa bahay ni Madam.
Ate, oh, kumukombo yung bata.
Oh. Huwag kayong loloko-loko. Nang nakaraan Sabado Linggo, hindi na nga ako nakanood eh.
Kasalanan mo yun.
Kasi nandun sa inyo, tapos si Papa nagkanta.
Papa, nagkanta ka pala eh. May ibang papanoorin sanang kanta si Mama eh.
Hindi rin ako pwede.
Bakit nakababa naman? Di nakita ko to ha.
Bastos.
Oo nga. Wala nang makikita dyan.
Ang bestest naman. Ang best.
Ano ba yan? Narinig pa?
Payat ko na pala.
Ay.
Ana?
Ang payat ko pala.
Ay, bakit ang haba ng mukha ko?
Uy, nasa si Marsha?
Ayun o.
Uy, yung tagabantay nagsiselfone
Bigas.
Oh, gumanon pa.
oh.
Oh. Tingnan mo si Marge, gumanon oh.
Yes, hi.
Eh.
Hi, I'm here.
Mia, itakip mo nga yun sa upuan.
Ay, bawal!
Kama, kan, kanina paa, ngayon kamay.
Ayan na naman.
Ano ba ma?
Marsha!
Grabe.
Marsha! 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 Yay!
Good.